Lahat tayo ay naghahangad ng isang masaya at fulfilling na buhay. Ngunit konti lang ang talagang nakakakuha nito. Hindi makatotohanan ang patuloy na paggawa ng parehong mga bagay at asahan na magbabago ang mga resulta. Sa kasamaang palad, hindi ganon ang takbo ng buhay. Dahil man ito sa takot, katamaran o kamangmangan, madalas na hindi pinapansin ng mga tao ang mga bagay na talagang nagdudulot ng pagbabago. Karamihan ng mga introvert ay masaya at kontento na dahil may mga bagay na napagtanto sila sa kanilang buhay. Ano man ang kasalukuyang sitwasyon, narito ang mga katotohanan na tinanggap na ng mga introvert para maging masaya. Number one, gusto ng mga tao na maging magaling ka pero hindi dapat mas magaling sa kanila. Bagamat talagang gusto ng ilang tao na magtagumpay ka, merong mga tao na maaaring gawin lang ito at titigil na kung natitreten na mahihigitan mo na sila. Maging matalino sa mga motibo ng iba at huwag mag-aksaya ng iyong oras at lakas sa mga taong wala sa kanilang isipan ang pinakamahusay mong interes. Huwag pansinin ang negativity at patuloy na magtrabaho patungo sa iyong mga layunin. Ang dedikasyon, pagtsatsaga at consistency ang magdadala sa iyo kung saan mo gustong pumunta. Number two, walang perpektong oras. Madalas gustong maghintay ng mga tao sa tamang oras para gumawa ng isang bagay o gumawa ng pagbabago. Ngunit anuman ito, palagi kang makakaisip ng dahilan para hindi magsimula ng isang bagay. Ito man ay dahil sa kakulangan ng pera, sa iyong edad, hindi sapat na oras, o anumang bagay. Sa kasamaang palad, ang masakit na katotohanan ay ang perpektong oras ay hindi totoo at ang mga bagay na iyong pinagpaliban ay maaaring hindi mo na makuha. Number three, laging may mas magaling sa'yo o mas masahol sa'yo. Maaaring palaging mas mabuti ang iyong sitwasyon o maaaring mas masahol pa. Huwag magkamali na ikumpara ang iyong sarili sa iba. Ito ay counterproductive at kadalasang nakakapanghina ng loob dahil ang lahat ng bagay sa buhay ay relative. Kung ano ang maaaring maging isang madaling bagay para sa iyo ay maaaring maging isang hamon para sa ibang tao at vice versa. Laging maging mahabagin sa iyong sarili at sa iba. Number four, kung magpapapigil ka sa mga kinakatakutan mo, hindi ka magiging masaya. Natural lang na makaranas ng takot kapag nakakaharap ng bago. Ito ay isang biological na tugon sa mga unknown. Ngunit hindi mo ito maaaring payagan na hadlangan ka sa pagsubok ng iba't ibang bagay. Kilalanin lamang na ito ay hindi pamilyar at lapitan ito ng may excitement at curiosity. Kung hindi mo haharapin ang iyong takot, madali itong magre-resulta sa mga napalampas na pagkakataon. Ang buhay ay puno ng mga kapanapanabik na hamon na nakalaan para sa mga taong matapang na lumalabas sa kanilang comfort zone.
Number five, ang mga expectations ang nagdudulot ng pagkadismaya. Kapag binigo ka ng isang tao, kadalasan ay resulta ito ng sarili mong hindi makatotohanan o maling mga expectations kaysa sa mga pagkukulang ng iba. Ang mga bagay ay hindi palaging gumagana ng eksakto tulad ng inaasahan natin at iyan ay normal lang. Kaya panatilihing maayos ang iyong mga expectations. Pipigilan ka nitong mabigo ng hindi kinakailangan. Number six, hindi ka mahalaga. Naranasan mo na ba yung matalisod sa publiko? May mga tumawa at meron namang mga nagtanong kung okay ka lang. Siyempre ayos ka lang, pero sobrang nahihiya ka. Akala mo habang buhay na nilang maaalala ang nangyari na yon. Pero ang totoo ay hindi ka ganun kahalaga. Napakaliit ng papel mo sa buhay ng ibang tao. Kahit na nakakahiya para sa'yo, malamang na nakalimutan na ng karamihan ang nangyaring yon pagkatapos ng ilang sandali. Kung paanong nabibisi ka sa sarili mong buhay, ganun din sila. At hindi yun masamang bagay. Ito ay isang katotohanan lamang ng buhay. Number seven, hindi lahat ng tao ay magugustuhan ka. Naaalala mo pa ba yung sikat na sikat mong kaklase nung high school na laging sentro ng atensyon at parang gusto ng lahat? Hindi lahat ay maaaring maging ganong tao at hindi ka dapat magsikap na maging ganon. Ang buhay ay hindi isang popularity contest. Hindi lahat ay makikita ang iyong tunay na halaga at pahahalagahan ka. Kaya sa halip na mag-focus doon, isaalang-alang kung paano ka magiging isang mas mahusay na bersyon ng iyong sarili. Ang pagsisikap na patunayan ng iyong sarili sa iba na hindi naman talaga mahalaga ay isang pag-aaksaya ng oras at enerhiya. I-enjoy ang iyong buhay na napapaligiran ng mga taong tumatanggap sa iyo bilang ikaw. Number eight, hindi ka nilalarawan ng kung ano ang meron ka. Maraming tao ang gustong maniwala at subukang kumbinsihin ang kanilang sarili na hindi gaanong mahalaga ang pera. Pero ang katotohanan ay ang pera, bagamat hindi lahat ay kailangan upang umunlad sa lipunan ngayon. Maaaring hindi ito bumibili ng kaligayahan, ngunit naglalagay ito ng bubong sa iyong ulo, sapatos sa iyong mga paa, at pagkain sa mesa. Lahat ng bagay na kailangan natin para mabuhay. Ngunit ang pera at ang mga bagay na binibigay nito ay hindi tumutukoy sa kung sino ka. Ang isang taong may malaking bahay at mamahaling sasakyan ay hindi nangangahulugan na mas mahusay kaysa sa isang taong nakatira sa isang apartment at sumasakay sa bus. Ano man ang meron ka, sa huli ang mga tao ay bumubuo ng kanilang sariling pangunawa sa iyo batay sa iyong mga pagkilos at kung paano mo sila personal na naaapektuhan. Number nine, laging may pagpipilian. Hindi lang tayo biktima ng mga panlabas na puwersa. Meron tayong kapangyarihang pumili at maaari kang magpasya kung paano ka tutugon sa kung ano ang mangyayari sa'yo. Kung may sumuntok sa'yo, tatayo ka lang ba at hahayaan silang magpatuloy na suntukin ka? Sana hindi. Bagamat maaari kang matukso na gumanti ng suntok, ang pag-iwas at paglayo sa kanila ay malamang na isang mas mahusay na choice. Ikaw lamang ang makakapagpasya kung paano ka itatrato ng iba.
Kung ang isang tao ay hindi nagpapakita ng pagsasaalang-alang sa iyong kapakanan, ganap na katanggap-tanggap na lumayo. Ang malupit na katotohanan ay ang pagtrato sa iyo ng iba ay batay sa kung ano ang pinapayagan mo. Kaya kung nagko-command ka ng respeto, irerespeto ka. Gayunpaman, kung kikilos ka na parang isang doormat, halos tiyak na masisiguro nito na lalakaran at tatapakan ka lang ng iba. Number ten. Ang iyong nararamdaman ay dahil sa iyong mga iniisip. Hindi natin nararamdaman ang anumang tiyak na pakiramdam tungkol sa isang bagay dahil sa bagay na yun mismo. Sa halip, ganun ang nararamdaman natin dahil sa ating pangunawa sa mga bagay, tao o sitwasyon. Sa madaling salita, ang ating mga iniisip ay lumilikha ng ating mga nararamdaman at ang ating mga damdamin ay tumutukoy sa ating pag-uugali. Sa makatuwid, kung gusto mo makaramdam ng iba, magsimula sa iyong mga iniisip. Number eleven, kung hindi ka natutong magkaroon ng pananagutan, mananagot ka. Ang iyong mga salita at desisyon ay may mga kahihinatnan, positibo man o negatibo. Kung hindi mo papanagutin ang iyong sarili, tiyak na may ibang mananagot. Kinakailangan ang pananagutan upang mapanatili ang kaayusan sa lipunan. Tinutulungan tayo nitong mapanatili ang ating integridad upang tayo ay maging mas mabuting individual at mamuhay ng mas maligaya. At number twelve, mabubuhay ka sa buhay na nalikha mo para sa iyong sarili. Ang pagkuha ng pagmamay-ari sa iyong buhay ay isa sa mga pinaka-empowering na bagay na maaari mong gawin. Kung hindi ka nasisiyahan sa iyong sitwasyon, ikaw lang ang taong makakagawa ng mga kinakailangang pagbabago upang mapabuti ito. Kung sinimulan mo ang iyong araw sa maling paraan, maaari mong pahintulutan ang natitirang bahagi ng iyong araw na masira. O maaari mong kontrolin at gawin kung ano ang kinakailangan upang iayos ang mga bagay. Kapag mas maaga mong kinikilala na ikaw lamang ang may pananagutan at may kakayahang lumikha ng iyong sariling mga kalagayan, mas maaga kang magsisimulang gumawa ng mga hakbang tungo sa buhay na gusto mo. Karamihan sa mga tao ay hindi gustong marinig ang mga universal na katotohanan ito. At bagamat mukhang medyo malupit sila, tiyak na lilitaw ang mga ito sa iyong pang-araw-araw na buhay. Kaya't magkaroon ng kamalayan at tanggapin ang mga ito. Kapag nagawa mo na, makikita mo ang iyong mga araw na mas masaya at mas fulfilling. Alam mo ba ang mga gawi na hindi ginagawa ng mga tahimik na tao kaya sila nagugustuhan ng karamihan? Panoorin mo dito.